Iniwan ka niya hindi dahil gusto niya, kundi dahil may kailangang sumuko para maayos kayong dalawa. May kailangang sumuko para may maayos. May kailangang bumitaw kasi baka sa pagpipilit nyo sa isa't isa, lalo lang kayong nauubos. Minsan, kahit mahal mo pa, kailangan mong tanungin, mahal ko pa ba siya? O sinasaktan ko lang din siya sa pananatili ko? Remember, mga pamangkin, letting go isn't always losing. Sometimes, it's how you save what's left of you. At alam mo kung anong meron sa pagbitaw. Peace of mind, kasi hindi ka na lumalaban mag-isa. Self-respect, kasi pinili mong alagaan ng sarili mo kahit masakit. Clarity, kasi natuto kang mahalin hindi lang ang ibang tao kundi sarili mo rin. Room for healing, kasi hindi mo na kailangang ipilit yung ayaw ng manatili. New beginnings, kasi hindi na natapos ang mundo sa isang taong hindi na kayang sabayan ka. Letting go may hurt now, but later on, you'll realize hindi ka iniwan para masaktan. Iniwan ka para matutong tumayo, lumaya, at magmahal ng sarili. And that, my dear, is not weakness. That is growth. Oh, di ba? Hindi lahat ng pagpapalaya ay dahil hindi mo na mahal yung tao. Actually, tayo naka-experience tayo at sa mga tao sa paligid natin, mga tumatawag dito, nagpapalaya kasi mahal nila. Nagpapalaya kasi kailangan, nagpapalaya kasi kailangang maayos yung sarili. At ito ako naniniwala na may mga tao that can really grow better kapag kasama niya yung tao na yon or kasama niya yung partner niya. Pero may mga tao na parang mag-grow ka better kapag hindi siya yung jowa mo o hindi siya yung asawa mo o hindi siya yung partner mo. Hindi ko sinasabing magbago kayo ng asawa ha. <laughs> Ang sinasabi ko lang dito is may mga relasyon na kinakailangan na nating palayain, may mga relasyon na kinakailangan na nating bitawan kasi hindi na yon nakakatulong sa mga growth ninyo, kundi naghihilaan na lang kayo pababa. So you also have to assess your relationship, especially kung nasa estado pa lang kayo ng relasyon niyo na wala pa kayong pamilya, hindi pa kayo kasal, you are not yet married, you still have the chance to think about things. Ito bang relasyon na to nakakatulong sa akin? O itong relasyon na to, hinihila lang ako pababa, hinihila lang kaming dalawa pababa. Kaya minsan nagpapalaya ang isang tao kasi gusto niya na maging mabuti yung kalagayan ng partner niya. Hindi dahil hindi niya na mahal, kundi dahil kailangan.